Good day mga kasikap, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kasikap. Welcome nga pala sa akin mga kasikap sa aking munting channel. Yan mga kasikap, ah, ngayong araw nga pala mga kasikap is magdi-deliver kami ng tapaludo. May halong kunting yero. At ito mga kasikap, papakita ko sa inyo mga kasikap. Yan yung truck. Yan. Yan. Yan mga kasikap, ah, yung truck puno na mga kasikap. Ang oras nga pala natin ngayon mga kasikap is twelve. Ah, nagkain lang yung kasamahan ko si James para i-deliver namin doon mamaya. Kailangan makarating kami doon ng twelve thirty para kami mauna sa pila. Yan mga kasikap. Ah, flex ko rin sa inyo mga kasikap yung nilagyan ko ng tapaludo mga kasikap. Ano. Yan mga kasikap, ah, ito yung lagayan ko ng tapaludo. Unti-unti na siya naubos. Yan, kailangan namin linisin yan dyan kasi yung bakod masyadong mababa, mababa. At yung mga tapaludo namin is tumatalon sa kabilang lote. Ah, kasi pupunta doon yung mga kalakal namin kaya kailangan namin ayusin yung bakod. Kaya di, inuubos namin yan mga kasikap, dinideliver namin. Isang deliveran lang, isang truck. Yan mga kasikap, ah, doon lang tayo magkita-kita sa deliveran. Unang karga namin yan mga kasikap. Baka mamaya magkarga pa ulit kami. Yan mga kasikap, papunta na kami ng deliveran mga kasikap para pagdating ng alauna mga kasikap, una kami sa pila. Yan o. Yan. Bibiyahe na kami. Sama natin. Mga kasikap, ma dito na kami, malapit na kami. Yan mga kasikap, uh, bilog. Yan o. Yan. Yan mga kasikap. Ito na kami sa loob mga kasikap, nakatras na kami. Yan. Yan. Ito na yung loob. Yan at pahintay-hintay natin kasi nagkakain pa sila. Grabe kainit. Yan yung may-ari mga kasikap oh. Yan yung may-ari oh. Yan.
Yan o, yung may-ari.
Saan?
Yan.
Wow!
<laughs>
Tuloy ka. Ang binidyo mo naman ako eh.
Yan mga kasikap, hintayin lang natin yung mga tao nila.
Ano deliver man dito si Jeep Jeep.
Kapahinga pa.
Ano talaga lang.
Yan mga kasikap, binababa na yung ano natin, no. Yung ano natin, no. Yung kailangan natin kanina.
Ang may-ari ng swimming pool sa Pisikan.
Ano?
Katas ng junk shop.
Yung yung may-ari, yung pa-video, pero video. Ginagayog ti, kahit ayugin mo ti, oh. Oo.
Ako nagpunta na sa kanila. Uy, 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 uy. Tangina, ang galing oh. Putang ina. Gago putang ina. Alam ko ito. Ay, dito na ako to, malaki na ako to. Wala na, nagbaba na ako. Putang ina. Okay, nakaraan, eighty, eighty-two ako. Putang ina.
Ka-video, no? Sikat, sikat. Eh, malayo yan. Yan mga kasikap, hanggang dito na lang. At kung bago ka lang sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, and share. At pindutin mo rin yung notification bell para updated ka sa mga bago at mga parating kong video. Bye-bye!